Nasaan yung lagari ko?
Yung, yung lagari mo?
Nasaan yung lagari dito?
Hindi ko alam.
Di ba sinabi ko sa inyo? Buwan sa gagamitin nyo, doon nyo ilalagay. Ha? Kung saan nyo kinuha yung gamit, doon nyo, doon nyo ilagay. Doon nyo ilagay.
Ah, hindi ko naman alam eh. Baka si ate.
Doon nyo ilagay. Doon nyo ilagay.
Baka si ate. Si mama.
Diba sabi ko sa inyo, sinabihan ko na kayo, once na gagamitin nyo yung gamit ko, ibalik nyo kung saan nyo kinuha.
Oh, balik ko naman eh. Alam na alam ko na.
Kung binalik nyo, nasan? Nasan?
Ah!
Ha? Sakasakalin kita. Hindi.
Ah, oh.
All, all, all. Ano ka? All? Kwago yarn?
Hindi ko alam ba eh.
Pag dito naglagay kayo, ibalik nyo kung saan nyo kinuha.
Pinabalik ko naman eh.
Binalik nyo ba kung saan nyo kinuha?
Oo, sabi ni mama dyan daw eh.
Sapak-sapakin ko yung mukha mo. Hoy!
Ah!
Sabi ko sa inyo, wag na kayong gumamit ng mga gamit ko. Huwag niyong papakialaman, nakikiusap ako sa inyo. Di ba? Di ba?
Oh, oh,
Di ba? Sinabihan ko kayo, huwag niyo nang gagamitin itong gamit ko dahil pag ito nawala to, yari kay sa akin. Boy.
oh.